Naa na diri si Attorney, live na natong nakaistorya si Attorney PB. Maayong hapon nimo din, Attorney PB.
Ay, good afternoon, Sir Julius.
Oh, so naa na ato ang host no, Attorney PB. So naa na rin ato ang mga guest no, ato ang mga bisita na kung asa nagpakitabang ni duol dire mismo gyud sa ato ang istasyonan kay so sa unsang pagi sila pa istoryahan no, to sa unsang pagi na kaabot mo dire, sir?
Ah, diri maayong hapon, attorney. Ning nakadungog mo gud may attorney nga sa DYFX, attorney, nga mutabang mo sa kanang nag pareha namo, attorney ba, nga sa among sitwasyon nga murag ang istorya mo na giklaman ang among sakyanan, attorney. Na, nakadungog man gud mi nga sa kanang DYFX nga mutabang mo nang niduol mo diri sa inyong istasyonan, sa inyong istasyonan.
Sa programa.
Sa inyong programa Bantay
Bantay Lansangan. So sa pinaka problema, sir, katong iko ano to sa nahitabo pangklam dito sa inyong area na unsang orasa kadlaw na nahitabo na nahibong na lang kagiklaman inyong sakyanan na dito nahulog na to kanang private? Sige, istorya para kuan ni Attorney
Mga alauna ginapasado, di ko kakuan sa oras, basta ang sure ko alauna ginapasado.
So unsa may maitabang ni attorney ana no sa atong programa, unsa maitabang namo? Sige, isulti mo ang problema.
Adi nga Mo lang nga kanang pahibaon lang ta mi ug sapa kanang dugay sa mga parking diha. Ang mo nga din nasa nila usbon to kay mahal ba kay pagklam 1.5 nya. Pangita pang kwarta.
Tama.
Dili mo na permanente. Karon pa mo po nagipon na nahitabo diha, attorney, sukad-sukad. Karon pa man nahitabo na siya. Nga giklaman na mo kanan diha niya. Na istorya na ko ang kuan, istorya na mo tong taga-klam nga no igo ron po kuno silang nigtubag sa kanang nanawag nga ipaklaman ang katong dito mga sakinan. Igo ra sa sila nitubag sa kanang na complain.
Asa gali ni inyo, sir?
Sa Kalunasan sa attorney?
Ari sa Cebu City ra ni?
Oh, Kalunasan, Guadalupe.
Ibutang ang picture ni Attorney PB. Ah, okay na. Ano ni sa attorney, kini sila ni doon ni gumikan kay nakabalo sila sa atong programa. Ang pinaka problema nila, gipangklaman ang ilahang sakyanan bisan gani og kanang ingon nato na kanang gubao na no, stuck na ba? Diba kanang nato gipark na dito how many years inaw karon giklaman. Anyway, tanan man dito gipangklaman kay naay nireklamo na usa ka principal dito sa eskwelahan nila. Unya karon wa pa giklase, giklama na mga banda ala Sabado sa kadlawon na man ay resibo, di ba? Kita man na. So gitawagan daw ang mga taga CCTO, hindi nangadto didto, nahibong na lang sila. Pagkabuntag mata nila ang mga sakyan nila is nanay mga singsing. Mao na din na Kuan, mo na iya ilang pinaka problema to, how many years na inaw karon lang giklaman. So makita po nato dito sa area, anyway, na may video po dito na nahulog na isag mura na siya kanang private area, no? Wala gid siya naka-obstruct. So mao na ilang pinaka problema, Attorney PB. So unsa may maitabang nato ani nila kabahin sa ilahang problema, sa may imuhang ma advice?
Legal na aspeto ani kanang pagklam sa mga sakyanan dinha sa Cebu City, naa man gud ni sila ordinansa. Ang kaning city ordinance sa Cebu City, kanang wa ko masayop, 2491 nga ordinance sa CCTO dinhi sa Cebu City, ila gyud nang gi-implementar ang pagklam kung naay mga sakyanan bitaw nga mo to naka-violate sa ordinansa, pero angay pahibaw-on pod na kabahin o kabahin sa pagsakto nga pagparking or pagpunong sa mga sakyanan. So ang multa ani, Sir Julio, naay multa ani nga 1,000 kung kana maklaman ka.
Dili ba, dili 1,000, 1,500.
Ordinansa, 1,500 na ron.
1,500 na.
So, oo. So kani sila kung ang nagklam aning mga taga CCTO, nagbase ra po na sila sa ordinansa kay naa may ordinansa na gipagawas sa kuan sa Cebu City.
Tama, pero na nakabutang na no parking, no clamping ana.
Wala kay
Wala.
Dili na kasada sudlo.
So wala may gibutang na signboard, attorney, pwede ba sila mo kuan din na, ah? Then nahulog man na sa kanang wala naka-obstruct ba, dalan ra ana bitaw.
Daan ra man na.
Oo.
Did in.
Actually, kung imo ang basihan ang Land Transportation Code nga ang no parking, kung walay no parking sign niya, dili lang gyud siya makatagabal ang kaning kuan, kaning sakyanan. Dili, wala man na siya violation noon. So, ang ato lang ana is ato ang asikasuhan, kinahanglan pasabton pod ni ang kaning mga lumulupyo sa barangay if ever o nga kanang ila na din ang gi-implementar, at least makahibaw pod ang mga lumulupyo. So, ang ato ani is ito o igo ra gyud ta mag kanang magsusi kung illegal ba o legal ba ilang gibuhat dinha, no, pag sa pagpangklam.
Ano ni ang nahitabo sila ha, nahulog ni sad kanang illegal kay wala man sa lagi inform kabahin sa kanang pangklam anang kuan directly. Pila, how many years na gani sila nagpark din na ah. Karon lang na time giklaman sila kay naay nireklamo na principal diha kuno na bag-o lang po na principal din ha ah, no? So muna nagkontak sa kanang CCTO, di pangklaman sila dito, pero nakita nato sa area, in fact na may video din ha nato ang nakuha, makaana gid ta na nasa sa private zone, nahulog siya kanang dili gid siya naka-obstruct, labi na gid sa kanang nato sa mga sakyanan. Kay isa pa, giklaman pud ni Sabado sa kadlawon.
Ha?
Sabado sa kadlaw.
Sabado sa kadlaw na giklaman. Wala say sign na no parking, wala say sign na no clamping. So totally wala gid siya. So ang kuan lang gid ana, nagpatawag. Then ani mo na ni ba? Manawag kog CCTO, automatic pang clamin. So ingon na ra ka dali ba, na ra ka sayon mo tuo ni mga taga CCTO. Dila bat na dapat na sila awareness unta, di ba? So wala gibuhat na ingon ana eh.
Actually, kung po, mo pwede man na i-dispute hinuon, sir, kanday og kanang dugay na gyud ka din na unya wala gyud po no parking sign, wala po siya gingon nga ni violate sa parking rule sa balaod, which is na may mga specific nga kanus ka pwede dili mo parking. So kung tan-aw nimo kanang dili insakto ang ilang pagpaglam, ang buhaton gyud ana is moadto dito sa LTO office, unya mo file ta dito og complaint or dispute sa imo ang pag-clamp ana nila, pag-implementar sa pag-clamp. Igo ta mo file og dispute.
Sa LTO.
Sa LTO, oo.
Sa LTO ha.
Mao na siya.
Dili.
Mao na siya ang
Dili.
Sige, pangutana ka, attorney.
Coordinate po sa local government siguro dito sa barangay kapitan nganong kuan anong diretso-diretso lang po sila pang-clamp.
Correct. Oh, agi og kanang kapitan.
Makadungog ka sa side sa barangay.
Ah, sa barangay kana.
Wala, wala sa
Ang kato na pispan atong ato idot.
Ni ana man gud ang taga.
Sige, kuha na si attorney.
Attorney, wala man sa mi gipibalo po na attorney, dugay ni siya kami parking diha. Na kung ako ano na kanang si Eddie Mabano, ex kapitan man siya na karon konsehal man na dis Kalunasan. Dili sa na siya makaistorbo mi sa ilang pag-agi. Dili niya kaistorbo.
Oo.
Oo na reklamo si Eddie, dugay ni kay media.
Noon
No, na sa mga bata pod dili sa na makakuan sa kuan sa mga bata kay mga bata tawhay ra man kini mo at padong sa eskwelahan kay wala man ay gud gianan man gina siya kuan, wala man siya mga agi sa kinan diha. Ang moagi ra gyud sa kinan kang Idi Mabano ra gyud may moagi diha sa kinan nang konsyar karon sa Kalunasan. Mura na siya moagi diha niya kay gamay ra man na siya nga kuan, di pa yung para sulod nga sa eskwelahan po, dili gyud siya makadisturbo gyud.
Oh, na atong i-dispute mo inig adto nato sa LTO, kinahanglan imo man ang i-prove nga wala gid na siya din na naka-disturbo.
Kung amo lang, attorney,
Nga based sa balaod ang no parking, basta na no parking sa automatic nga di pwede mag-parking kung sidewalk siya or ay kanang sidewalk, kanang crosswalk siya, di pwede. Kung naa sa within sa intersection, dili na pwede parkingan. So kana or naa sa driveway, doon sa mga private driveway, doon sa mga fire hydrant mo man ang kasagaran nga bisag walay parking sign, no parking na siya automatic. Pero kung naay klaro nga no parking or kung walay no parking sign mo to ato ang bantayan nga wala siya nakadisturbo, wala siya sa lagianan, wala siya sa intersection, dili siya naka kanang disturbo or naka kanang bitong ma atiki ang mga fire hydrant. Ingon ana ang atong kung wala na sila ni kanang wala sila ni fall ana within that kanang prohibition, pwede gina i-dispute ang pagpang-clamp nila kay bisag mingon sila nga na ICT ordinance, unya wala siya ni fall under sa mga prohibited parking, pwede na siya i-dispute dito sa LTO. Pero kung sila nga naa sa ilang ordinansa nga mao na bawal, pero for the longest time nganong karon pa man na nila gi-implementar?
Correct.
So ang paton mas maayo nga adto dito sa barangay, mo coordinate sa barangay, unya atong kuanon ang LTO atong kay nag-dispute.
So ana.
Niana man sa LTO nga dili sila muklam kung wala pa nagreklamo.
Klaro ra, sir?
Gitawagan man sila nga paklaman to dito nga mga sakyanan nga naa didto. So di man sad mahitabo nga ang mga
Dili LTO, CCTO, CCTO.
O, CCTO, di man sad mahitabo nga ang taga didto nga namuyo mo nang reklamo. Ang principal man.
Dili ang istorya dia kay pagka Biyernes sa pura nagklam na sila. Sa highway ra gyud sila nagklam. Sa highway ra nagklam na pagka Biyernes sabi. Anya mo to nga nangutan na kung anong ang kana na may kay nga.
Eh, tawag mo lang kuan. Sir, para
Balik man anong nanglam balik siya. Ni kuan man na nanawag magbalik dito nga di man na mo akong gitawag ipangklaman ninyo. Di man na mo ipanggawat og kating na nasusuod. Tol kaduha na Biyernes gabi diha pa na sila. Pero wa nagapil og klam kay sa suod man. Ang klam man sa highway.
So, sige. So
Principal.
Ang principal, sige.
Ang principal ay ang
Sige, ikaw ang principal kung kinsa ginagkuan, di ba? So, coordinate sa kanang barangay.
Nanawag og otro nga di man tumaw akong paklaman siya ang paklaman kato man dito suod.
So kana Kuan kanang attorney, pangutana si Attorney PB kadtong nagreklamo, pwede ba pud to siya makuan kanang ato ang makuanan og kanang action?
Tura sa nagklam.
Atubang, oo.
Oo.
Oh, pwede po ta, mas maayo nga atubangon dito kay katong nag-file og complaint unsa iyang basis ko, iyang basis ordinansa, unya gi-implementar po sa CCTO based sa ilang ordinansa ug sa nagreklamo nga nadisturbo ba sila, unsa ila ang reklamo dito. Mas maayo maatubang.
Correct, oo. So
Tawag apil, oo.
Pero
Mura na tuyo na mo tumo.
Di ma-confirm na to na.
sige.
Ma-confirm ta na siya nga na. Sir, kung kay wa may kay ang klaro na ang naka-confirm na nanawag ang kana si CTO kinsa ginanawag nila.
Siyempre kay di na
Kay di mo adto nila mahibaw mga ano kay ba mas lugar wala sila kay baw nga sa nagtawag sila.
So, pangutan-on ninyo kung kinsay kuan gyud, iklaro ninyo kung kinsay nagpatawag sa CCTO para pangklaman ng mga sakyanan din ha. No? Kung mao na yung suspect na kanang principal din ha, so mas maayo.
Di lagi, master, kay Ang CCTO, ako to na istorya.
Unsa ingon?
Niingon siya nga anak ko sir, di lugar sir ba, di ba di lugar reklaman? Iklaman ay ko na lang tawa sir, ingon sa na ko complain ko maestra. So, Oh, ingon oh.
Ah, maestra. Ah, sige, so Oh, klaro na.
Oh, wala. Oh, wala oh.
Di ba? Okay, sige.
Matik na oh.
So, ipatawag niyo sa barangay ang nag-complain dito, ana na lang. So, mo na ingon ni. So, ana attorney ang pinaka kuan sa barangay. Pinaka first.
Coordinate sa barangay, oo.
Di po di dito di.
Di, barangay kay na for kuan lang sa barangay. Kay naaman din ha.
Ako barangay subject for kuan lagi kon.
Inana.
Ang kanang
Ah, formalidad na na. And then human dito na dayon sa kuan. Ah.
Wa mo na barangay.
Ah. So sa DepEd.
Dito DepEd to. Ato to barangay mo istorya na. Kuan ra.
Sige lang, kay naman ko kaila po dito sa DepEd basin ma-contact na to. So pwede rin na, no? Attorney na mo dito sila ka ng DepEd o coordinate yun sa barangay ana, ikaw.
Oh, coordinate sa barangay. Unya, actually, pwede sila mo diretso gyud na may kuan gitawag na adjudication sa LTO para ma-lift ang mga kani nga mga complaints. Kinahanglan dito jud sila mo file og dispute sa LTO, pero mas maayo nga mo coordinate sila sa barangay para maklaro gyud kung unsay ilang basis sa ilang complaint sa katong nagreklamo.
Na, sige sige.
Oo.
Nya ang DepEd makialam na anang kuan, pwede ba nato i-tap ang DepEd para makialam anang ilahang principal, ilang maestra na makaana kita ang iyahang pagka-edukado, edukada, no, kung mao man galing na iyahang gitamakan, wala siya nag-aware sa mga katawhan din na di ta pwede dire inana lang unta ba, di ba? So dire ang diretso pangklam diretso dayon, di ba?
Pwede ba? Pwede
Ang DepEd, no, ang DepEd nag unsa may kalabtanan sa DepEd, Sir Julius?
Under man ang kuan principal dito sa DepEd. So para mahatagan nila ka ng
Ah, principal man di ay ning okay. Ang principal man di ay ni sa eskwelahan.
Oh, principal, oh, kanang iyahang
Administrative. Administrative po na, Sir Julius.
Oo, sa administrative.
Sila mo
So duha ang kuan ani sa barangay ug sa administrative.
Oh, pwede sila mo file og kanang reklamo against sa kanang maestra.
Ah, sa maestra na nagkuan dito sa inyo ha para pangklaman mo dito.
Address sa DepEd.
Address sa DepEd.
Pwede mo diretso address sa superintendent ano.
Ah, oh, na pwede. Pwede. So pwede ikuan sa DepEd, no? Inana. So okay na?
Oo.
Pero Ina no, so mo to pamig barangay di ay ang sa barangay man good for settlement.
Settlement sa barangay and katong sa DepEd katong administrative, no? So pwede niyo i-report dito sa ilang head na kaning inyo ang teacher dire gipangpaklaman mi dire, ah, wa mi kabalo, wala man gani awareness na gibuhat sa amoa.
Bago pa man ng principala din ha, amor, pila pa lang na ka.
Ah, nagpakuha na, nagpaila na, no, nagkuha na din ha, naghari-hari na din ha.
Ng principala.
So ina na ha, klaro na ato ang kuha na. Ah, sige.
Wala gyud barangay.
Ah, sige, way problema, no.
Oh.
Ah, sige, unsa inyohang option, basta duha ka option, barangay o kanang DepEd diretso, no, Department of Education, di ba? So, klaro na ta. So ana dito sa kanang DepEd.
Under na siya diri sa Cebu City.
Under na, Region 7.
Di sa Lahog, di na sa kamay Badayas.
<clears throat> Lagi under na diha Region 7.
Katong sa dito sa DepEd sa katong sa kamurag sa province to.
Sige, ma kuha na ta, no, ato.
Dili, ang province mao na dihang sa Lahog, ang sa city mao na diri sa Dayas.
Dayas.
So, ato na sa Dayas kay kuan man na.
Oh, Dayas. Sige, inyohan ng kuan, no, kung asa na na under and ato na i-report. No?
Yang sa may Di man kay
Magbayad man ta ana.
Wala eh, ireklamo ra mi dito agod, magpaabot ra mo dito sa ilahang head. So okay na ta, ha? Nalapas na kay to ang oras, no? Overtime na taw kanang nasa mga 10 minutes. So at least klaro, no? Pasalamat mo sa ato ang attorney na natagaan tag kanang higayon karong hapuna.
Attorney, kanang salamat kay sa imong advice, attorney.
Yes, sir.
Daghan kay salamat sa imong mga nakuha ng advice gikan sa imo ha.
Anyway, ayun, sir, oh. Kung unsa gani inyo ang kuan lakaw, pwede ra ninyo i-tagaan feedback ang istasyon para makabalo pod ni ug unsay mga kinahanglan namong buhaton, i-follow up ba or unsay feedback nila para magtinabangay ra gyapon ta dire.
Ah, sige, attorney nga. Salamat kay attorney. God bless.
Thank you kayo, attorney.
Okay, salamat ninyong tanan diha. Unya, maayong hapon na lang ha. Salamat, Sir Julius.
Okay, thank you kayo, Attorney PB Similia, ato ang consultant sa Bantay Lansangan Subdivision.